Excuse me, miss. Pwede ba kita makilala, miss? Oop, op, op. Huwag kang mag-alala. Mayaman ako. Marami akong alahas. Kayang-kaya kong ibigay yung mga pangangailangan mo. Pwede ba kita makilala?
Okay naman po. Nicole.
Nicole? Ako nga pala si Christian. Pero soon, pwede mo na akong tawaging boyfriend mo. Kumain ka na ba, miss?
Hindi pa eh.
Hindi pa? Sige. Wait ka lang dyan. Ako bahala sa'yo. Ito, Miss Nicole.
Uy.
Para sa'yo yan.
May ano ba to? Baka may nilagyan mo ng ano, ha?
Ano? Gayuma?
Oo.
Walang gayuma yan, miss.
Talaga?
Oo. Binili ko yan para sa'yo. Kasi alam ko, wala ka pang kain. Sabi mo kanina eh. Masarap yan, miss. Huwag kang mag-alala kasi ang mga gwapo, hindi yan ang gagayuma. Lalo na pag mayaman.
Tatanggayin sana kita kaso gutom na gutom talaga ako ngayon.
Sige, kumain ka. Oh, cheers sa'yo. Ganda mo naman, Miss Nicole. Bagay talaga tayo.
Ba't walang tubig?
Hmm? Mamaya, bili ako tubig. Pag mayaman yung magiging jowa mo, wala kang problemahin. Hanap tayo ng ano, ng...
Nauuhaw ako.
Oh, ka na. Yun nga, maghanap tayo ng mabibilhan natin ng tubig.
Mm-mm. Saan ba?
Basta pag ako magsalita, bibigay agad ng tubig yan, mayaman ako eh.
Gwapo sana si Christian. Kaso, medyo may kayabangan.
Nicole, masaya ka ba na kasama mo ako ngayon?
Oo, masaya.
Mabuti naman. Ganun talaga magagawa pag may pera. Magiging masaya ka talaga. Hindi hindi ka magugutom pag ako kasama mo. Mayaman to eh.
Ano ang pakiramdam na kasama mo isang mayaman?
Ano, masaya.
Masaya? Gaano kasaya?
Ngayon lang kasi ako nakasama ng ano mayaman.
Yung boyfriend mo ba dati?
Wala akong boyfriend.
Wala kang boyfriend?
Wala.
Wala ba nanliligaw sa'yo o meron?
Meron, pero
Hindi mayaman. Kaya naman pala. Mas maukit talaga mayaman yung jojowain mo. Kasi hindi ka na mapoproblema sa financial. Wala ka nang ibang iisipin. Susunod ka na lang. Nicole, kung sakaling may manligaw sa'yo na isa sa pinakamayaman, ano ang magiging desisyon mo?
okay naman sa akin yung mayaman. Pero mahal ako. Okay din yung ano, mahirap lang. Pero mahal ako.
Mahirap?
Oo.
Mahirap, di mabibigay mga pangangailangan mo sa mahirap eh. Magugutom ka. Mapapagod ka. Mali yung paniniwala mo na dapat mahal ka. Sa panahon ngayon, hindi na uso yung pagmamahal. Ang uso ngayon, mayroong maibuhay sa pamilya, mayroong maibigay.
Kaya nga, hindi na uso yung pagmamahal sa inyo. Kaya, hindi naglalast long yung relationship nyo. Mahalaga talaga yung pagmamahal. Yung tunay, yung aalagaan ka kahit hindi ka mayaman.
Pwede na ka naman kumuha ng katulong. Marami namang pera. Imagine mo, magmamahal ka, iiwan ka lang. Binigay mo lahat-lahat kayamanan mo, iiwan ka lang. Mahirap pagmahal sa panahon ngayon, Nicole. Praktikal na. Mali yung paniniwala mo about sa pagmamahal. Maraming mga naghirap dahil sa pagmamahal na yan. Yung mas inuuna yung pagmamahal kaysa sa andyan na yung pera.
Pero para sa akin, gaano siya kayaman pero pag mayabang, tapos hindi totoo yung pagmamahal niya, baliwala naman yun. Tiyan, mauna na ako ha kasi anong oras na.
Uwi ka? Huwag ka na umuwi. Doon ka lang sa bahay namin tumuloy. Free na free ka doon. Wait lang, Nicole.
Pwede ka naman tumuloy sa bahay namin. Wala kang babayaran dun. Hindi ka naman problema. Nicole, tapatin mo nga ako. May chance ba ako sa'yo?
Alam mo, Tian, gusto sana kita. Kaso, hindi ko gusto yung ugali mo. Ayoko sa mayabang.
Mayabang ba ako? Di naman ako mayabang ah. Palibhasa, pinatulan niya kita eh. Pwede naman hindi kita patulan eh.
Yan yung ayaw ko sa'yo, Tian. Masyado ka mapangmaliit. Mapangmaliit ka sa mga mahihirap.
Hindi naman ako mapagmalit sa mga mahirap eh. Sinabi ko lang yung totoo. Yan naman talaga yung buhay niyo eh. Kaya hindi kayo maasenso eh. Kasi ganyan yung palagi niyong pinipili yung pagmamahal niyo eh. Sinabi ko nga, bumaba na nga ako sa ano mo, sa standard mo. Marami na akong pwedeng hanapin dyan eh.
Kung para sa'yo, ang pag-ibig ay mabibili ng pera. Para sa akin, hindi. Huwag mo akong itulad sa iba na nagpapakasal sa pera, hindi sa taong mahal niya. Alam kong mahirap ang sitwasyon namin ngayon. Pero hindi ang pagpapakasal sa mayaman ang solusyon para makaahon kami sa kahirapan.
Eh ano? Anong solusyon? Maghanap ka ng mga mahihirap na katulad mo. Di mo talaga maintindihan, no? Ako na ngayon lumapit sa'yo para matulungan ka pero ayaw mo. Mahirap tulungan yung taong ayaw magpatulong. Masyadong nagmamagaling sa buhay. Kung ayaw mo talaga ibigay yung puso mo sa akin, bigay mo dun sa sinasabi mo. Kasabi mo lang, wala ka pang jowa. Eh ako na lang. Bakit ayaw mo ba sa akin? Bakit ayaw mo sa akin? Ano bang wala sa akin na meron dun sa iba?
Alam mo ba, anong wala sa'yo na meron sa iba? Yun ang respeto at pagmamahal. Kahit na ikaw pa ang pinakamayaman sa buong mundo, walang kwenta yan pag walang taong nagmamahal sa'yo ng totoo. At Christian, bago ako umalis, gusto ko lang malaman mo na mahal na mahal ka ng Panginoon. At may tiwala siya na kaya mong magbago. Ako rin, may tiwala din ako sa'yo. Basta, lumapit ka lang sa Panginoon. Kasi siya lang yung tunay at nagmamahal sa'yo ng totoo.